Dapat kasi hindi ka na bumalik dito.
Ikaw hindi dapat nangialam sa amin ni Mariposa!
Aira! Aira pangalan niya! Layuan mo na kami ni Reyna Aira, kundi lalaglag kita.
Rasul!
Bakit mo niligtas?
Hindi naman ako masamang tao eh. At hindi rin ikaw ang problema namin. Ang pagiging tao ko, kasalanan ng tatay ko sa mga paroa.
Hindi ako papasalamat sa'yo.
Hindi ko kailangan nun. Mahalaga ligtas ka.
Rasul!